Mga kamamsels, welcome back again to my channel. At ayan, ang topic po natin ngayon ay bakit po magaganda ang aking mga alagang Bougainvillea. Paano ko po siya mine-maintain? Ayan. Para po sa akin, ang mga Bougainvillea ay easy to care at hindi po siya nangangailangan ng sobrang atensyon. Hindi po siya katulad ng ibang mga halaman na kailangan ng magandang pangangalaga. Ang mga Bougainvillea po ay napakagandang alagaan. Nagawa ko lang po, basta free time ko lang po ito, maggupit-gupit lang po sa kanila ng mga pinag-anuhan po ng mga bulaklak. Yan, para po malinis. At para pagka mamumulaklak uli sila at sakaling mawala na po yung kanilang mga bulaklak, katulad niyan. Ito, pagka nagkita yung fade na yan, ibig sabihin matanda na po yung bulaklak at malalagas na sila. Palagi nyo lang po silang tatandaan na kapag sila'y namumulaklak, kailangan po nila ng araw-araw na tubig, lalo na pagka ang panahon ay napakainit. Kasi doon po nalalaglag ang kanilang mga bulaklak agad-agad. Kahit po sabihin yung sariwa ang kanilang mga bulaklak, pag hindi sila nadiligan ng sapat na tubig na kailangan nila sa araw-araw, madali pong malalagas ang kanilang mga bulaklak. Yan. Kaya ito po, araw-araw ko pong dinidiligan to. Kasi po, mainit ang panahon ngayon dito. Kasi naglas na po yung winter nung nakaraan. Kaya ayan, inaalagaan ko na po sila sa dilig, lalo na po namumulaklak sila sa ngayon. Yung pagtatanggal po nito ay nakakatulong po ito para sa pagre-ready ng panibago nilang mga bulaklak. Yan, para po malinis natin. Pag may time lang po kayo, hindi naman po siya kailangan talagang anuhin. Ang mga Bougainvillea po ay magandang welcome plant kasi po kapag may pumapasok ng mga tao sa inyong lugar, ito po talaga ang unang-una nilang mapapansin, yung mga magaganda nilang mga bulaklak. Bigyan nyo rin po sila ng fertilizer para sa kanilang protection na rin po at para hindi, kahit hindi nyo po sila napapansin madalas ay nagbibigay pa rin sila ng magandang mga bulaklak sa inyo. Yan, katulad po nito, hindi ko po sila masyadong Yung inaalagaan ba sa tingin. Hindi katulad po ng iba kong mga halaman, kailangan araw-araw kong bisitahin at para makita kung nagkakaroon sila ng mga diferensya. Ito pong Bougainvillea ay kahit po sa loob ng isang linggo makita nyo sila, nakikita nyo maganda ang kalagayan nila, okay lang. At nadadaanan nyo po sila na maraming bulaklak, ibig sabihin okay na okay pa sila. Yan. Pero pag napansin naman po ninyo na medyo lumulupaypay na yung kanilang mga dahon, ayan. Ang ibig sabihin niyan, kulang na sila sa tubig, kailangan nyo na silang diligan. Naglagas po kasi ito nung nakaraan, sabi nung asawa ko, bakit nagkaganyan yan? Wala yan, sabi ko. Kasi magpapanibago ng mga bulaklak yan, naglagas yung mga ano niya eh. Yung bulaklak niya at saka yung kanyang dahon ay naglagas. Pero nung nakita ko namang nalagas lang at nakita ko may mga tumutubo-tubo na bagong dahon, ay sabi ko okay. Kasi nagpanibago lang po siya ng mga dahon at bulaklak niya. Ayan, ano na naman siya. Healthy-healthy na naman ang dating niya. Papakita ko po sa inyo pagka iyan ay namulaklak, punong-puno yan. Maraming bulaklak na sisibol po rito. Mabulaklak po kasi itong puti kong Bougainvillea. Sa katunayan po, heto na yung mga bulaklak niya. Tingnan nyo po, oh, nananariwa na. Marami nang sumisibol na mga bulaklak. Ayan, oh, tignan nyo. Ayan, mapupuno na naman po siya ng mga bulaklak. At eto nga po yung mga Bougainvillea na iniripat ko sa malaking pot na binili ko. Ayan nga po, kasama po yung puting Bougainvillea ko na naglagas. Eto naman po, hindi naman po ito naglagas. Ang ginawa ko po dito ay pruning ko po siya para ang sa akin po, mai-ready po siya sa kanyang pamumulaklak muli at pagdadahon. Ayan, tignan nyo, oh. Ang dami na po niyang mga sumisibol na mga bagong dahon at bulaklak. Ayan, ang ganda.
Ayan, tignan nyo po. Pagka nagpo-pruning po kayo, yung isang tangkay po na tinanggal ninyo, ayan po yung papalit. Maraming mga sibol. Panibagong tangkay. Ang mahalaga po ay na ipo-form po ninyo yung kanyang mga, yung hindi po siya naglelegi-legi. Pangit po kasi pagka yung kung saan-saan po nakakarating yung mga sanga. Ayan, tingnan nyo oh. Gusto ko yung parang nakaayos lang siya ng yung pabilog. Ayan, yung pabilog po yung kanyang forma. Para pagka namulaklak po, andun lang po sa isang ano yung kanyang bulaklak, naka ano lang sa kanya. Ayan, katulad po nito. Ayan, ganyan ang gusto kong mangyari sa kanya. Ito po, inalagaan ko po. Ito'y naglegi-legi rin po nung nakaraan. Kaya nung namulaklak po siya, ito na siya, oh, ang ganda. Ayan, ganyan po ang gusto kong mangyari sa kanya. Kaya po ako nagpo-pruning. Ayan, napakaganda po, oh. Saka, puro bulaklak ang makikita nyo. Yung mga dahon po, ayun. Nandun ang mga dahon. Pero dito, puro bulaklak. Ayan, ang ganda niyan tignan. Ayan. Ayan, napakaganda po ng kanyang mga bulaklak. Very healthy po sila. Ayan, katulad po noon, no, very healthy. Ang fertilizer po na ginagamit ko ay may sangkap na NPK. Yun po yung pagpapabulaklak ng mga bougainvillea. Ayan. Ang cute po nung ano. Ito po talaga ang totoong bulaklak nila. Ito po. Ayan, yung kulay white na yan. At ito po ay mga bracts lang kung tawagin. Napaka-cute nila, oh. Ito, tanggalan po natin ng mga pinag-anuhan ng bulaklak. Ayan, alam niyo po ba yung mga nakuha kong itlog sa aking mga manok? Ito po, dito ko po siya inilagay. Ayan. Kasi po, alam niyo po yung manok ko, nangitlog kung saan saan. Hinahanap namin kung nasaan. Ayun pala, nandun sa isang sulok, sa may damuhan. Hindi ko po alam kung pwede pang kainin, kaya ang ginawa ko po, yung iba po pwede nang kainin, pero mas ginusto ko pa pong ilagay sa mga halaman ko. Yan. Kaya meron po, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Yan ko po nilagay sa mga alaga kong bougainvillea. Maganda po iyan sa mga tanim natin. Yan po yung magpapabulaklak sa kanila ng husto.
Saka organic, di ba? <laughs> Organic fertilizer. Ayan. Mga sumisibol na sila, oh. Mamaya po didiligan ko sila. At ito naman po yung, ito hindi ko pa po naayos to. Legi-legi na talaga sila eh. Ang balak ko po kasi dito ay ilagay na lang namin sa ground. Yan. Ito naman pong isang ito. Ito, nahihirapan akong mag-ano dito. Nung nakaraan, nag-pruning po ako sa kaniya. Excited na akong makita kung ano bulaklak na ibibigay niya sa akin. Pinabili ko lang po sa garden shop. Wala pa pong bulaklak. Pag na ano ko to, matsatsaga ko rin to, mapapabulaklak ko rin to. Tiyagaan lang po ang pag-aalaga ng halaman. At least nalilibang po kayo. Yan. Yan, eto na po yung ipinakita ko sa inyo nung nakaraan na kinalbo ko. At eto na nga po siya ngayon. Kaya ko po siya kinalbo, eh, pumangit po yung kanyang mga sanga-sanga. Naglegi-legi rin po siya. Kaya ang ginawa ko po, pinagtatanggalan ko ng mga sanga. Ayan. Ayan. Kaya bumaba po siya. At heto na nga po nangyari. Ayan. Tatanggalan ko uli ng mga ano. Eto, pwede rin po talaga itong i-propagate. Ayan, yung mga ganyan. Mapopropagate po yan. Pang ICU po ang propagation. Yan, tatanggalan po natin. Kasi, i-maintain ko po siya sa yung parang ano lang, ayaw ko po ng kung saan saan nakahapa yung mga sanga nila. Ayan, ganyan. Ang ganda po ng dahon niya at lalong maganda ang bulaklak nito. Ilang taon ko na pong alaga ito. 3 taon na yata. Pero ganyan lang po kaliit talaga kasi nga mine-maintain ko lang sa mababa. Kaya ko po masyadong malaki para magandang tignan. At ito po, kukunin natin at itatanim natin.
Yung kulay ng kanyang dahon, napakaganda oh. Variegated po. At yung iba niyang dahon, ganito naman. Nagpipink yung tabi. Pero ito po yung pinakadahon talaga niya oh. Ayan oh. Napaka ano oh. Punong-puno po ng bulaklak. Maganda po siguro yung fertilizer na binibigay ko sa kanila kaya ganyan sila. Oh. Ganyan lang po ang gusto kong mga pamumulaklak nila, yung paglaki nila, ganyan lang. Para naaalagaan, hindi yung tumataas talaga. Ayan, tingnan niyo po yung ano oh, mga itlog. Ayan oh, diyan ko pinaglalagay. At eto ang last guys. Ayan, napakaganda po ng kulay ng kanyang mga dahon. At alam nyo, maganda rin po ang mga bulaklak nito. Kaya lang, ayan, nagsisimula na naman siyang kung saan saan pumupunta. Kaya lang, nanghihinayang ako. Ang ganda-ganda ng dahon niya eh. Puputulin ko sana eh. Nagagandahan ako sa dahon niya. Ayan oh. Yan po ay napruning ko na po nung nakaraan. Pero eto na naman, talagang tatanggalin ko. Yan, para hindi po ano. Kasi pag hindi ko po tinanggal, pagsisimula na naman nung kung saan saan sila pupunta. At yung mga dulo po tatanggalin ko rin. Yan. Wawa naman ano. Pero kailangan kong tanggalan. Ayan. Tanggalan ko po ng mga dulo. O, tignan nyo oh. Para hindi po ano. Kasi pag pinabayaan ko po, kung maghahapay-hapay na naman po yung kanyang mga dahon, mga sanga. Yan, ganyan lang po ang gusto ko. Kaya hindi po masyadong naglalalaki yung aking mga bougainvillea kasi putol lang po ako ng putol. So ayan guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe, likes, and share my channel. See you next time. Bye-bye!